Sa lahat ng kwento ng buhay mo, shinare mo. Salamat. Salamat sa...
Guys, akong kauban guys, katong Friday last na niyang trabaho diri kay karong April nine muuli na siya. Uh, Naday siya diri ang naglimpyo. Batch na mo ni. Three years siya diri ah. Bye. Bye. Linis ka na?
Yo. Linis na eh. Konti lang.
Ah.
Konting linis lang.
So, ayan guys. Linisan niyo na. So sa nine lalarga na siya. Kunti na lang yung gamit mo, no?
Oo.
Ay, wala na pala.
Konti lang. Ay, buhay.
Ano yung payo mo bay sa mga baguhan bay? <laughs> Talaga guys, eh, ganyan talaga ang buhay.
Oo.
Hmm.
Temporary lang ang abroad, eh.
Hmm, tama.
Hindi naman tayo pwedeng mag-terminate nasa Pinas yung ano natin.
Makapag-ipon, makapag-ipon lang, no? Kunti.
Masaya natin eh.
Hmm.
Dito wala. Abroad. Para kang nakakulong. Dapat hindi naman tayo pare-parehas pa eh. Hindi naman pare-parehas yung ah uh, kuwan natin sa pag-abroad. Ako kasi malungkot.
Oo.
Malungkot dito. Ayaw ko rin tumanda sa abroad. Ay, ay, yun lang.
Yun lang.
Ito yung part na kuwan eh. Masaya, malungkot. Siyempre malungkot kasi uh, sa ilang taon na magkakasama kayo sa isang kumpanya, para na kayo mga magkakapatid. Ayan. So mga mga memories ba?
Tama, tama.
Yun, siyempre may bagong ding kwan narating.
Paparating.
Yo, ano talaga? Temporary lang talaga ang kakwan sa abroad. Ano? Ah, uh, mga mag-abroad, ipon lang talaga. Ipon, kung gusto mong umuwi agad. Kahit na kwan, walang ipon, uwi agad.
<laughs> Ganyan guys, kaya mag-ipon tayo, no?
Oo, ipon.
Hindi tayo magastos-gastos dito.
Akala nila masaya ang abroad. Hindi naman lahat eh.
Oo.
Hindi mo kasama mo pamilya mo, okay lang.
Masaya talaga yung kasama pamilya.
Hmm.
Ah, buddy, congrats buddy.
Yeah. Salamat din kasi halos tatlong taon din tayo magkasama. Eh. Parang magkapatid na tayo sa lahat ng kwento ng buhay mo, shinare mo. Salamat. Salamat sa pakisama ko. <laughs> Nakakalungkot pero what? Ganun talaga bay. Di bale, kung na lang tawag-tawag. Salamat sa
Ating kaibigan mo sa kapatid, ating turingan na hindi mapapatid. Kahit na malayo, para ring malapit. Sama-sama tayo, sabay-sabay umawit para sa